Palangga, maayong hapon sa atong tanan. Ang sugilanon <laughs> sa kagahapon. <laughs> So, bitaw, for today's video, di ako diri sa Kapatagan. Kila mama. So, tingnan nyo guys, ang ganda ng view. Ganda ng view. Ah! Layag ba, uy? Look at that. The Mountain of Love. Kapatagan. <laughs> So, di mi dire. Nagkuang-kuan mi dire. <laughs> Nagpuro pasyada mi dire sa kapinyahan nila Nay Julie. Nag nag-unsa ka man diha? <laughs> Ba, kay nang kaon ka na magpinya, nakahinog garing. Kabiling garing hinog. Lugi. Tamis. So, kay kuan man ito, pisot pa man ito.
Pag pisot, hinog na ini. <laughs> Yaw!
Ayun, layag. Mungay ka man. Nagkuha adto asin. <laughs> Ang ganda. Okay, gandang pagmasdan ng kabundukan. <laughs> Ang ganda! So, ngayon lang ulit ako nakabalik dito. Siguro nung last na punta ko dito, parang eight years old ako. Kasama namin si Lolo Goryo, si Manang, may Ate An-an, tsaka si Yuyo Gigi. Yun lang. Yun ang last na akyat ko dito. So, ngayon na, <laughs> ngayon na lang ulit ako nakapunta dito. Ang ganda, oh. Ganda ng paligid ko. Oh, kapinyahan. So, kanina nakahanap ako ng hinog na pinya. Nandito lang siya, mga pinya sa, ano, damo-damo. Ayan, may bunga, oh. May mga bunga yung pinya. Yung doon, ay, ayun, oh. Meron din doon. Hmm?